Hello guys! Meron na naman ako ngayon chichika. Meron na naman akong violation na check ko na naman sa aking support inbox. Punta tayo sa help and support. Click natin yung support inbox. At pagkatapos, ayan, lalabas na siya yung two new updates sa ano ko, your alerts. Ayan. Yan pa yung mga lumang video ko pa nung 2022, 2023. Ngayon lang siya nagkaroon ng violation. Wala tayong ibang gagawin kundi, ayan, see details. Click lang yan, continue. Kasi may copyright na siya, tapos yung election, bawal pa yan sa mga reels. Ayan. Continue lang natin yan. At, ayan na. Continue pa rin. Click mo yung continue, lalabas na kung anong gusto kong gawin. Gusto kong i-remove yung, ayan na, video. Ni-remove ko na lang siya para hindi na siya magka-problema sa mga susunod na buwan o araw. Ayan. Ganun lang po gagawin natin para matanggal natin yung mga violation natin sa support inbox. Pwede mong accept changes, pwede rin naman delete video para mas malinis yung account mo. Ayan, meron pang isa. Yun namang nagawa ko ng mga slideshow ng birthday ng anak ko. Ayan. Ano nila, birthday nila. May tugtog din yan. Bukod sa may tugtog, meron pa mga picture. Bawal ang mga picture. Ayan. Yung tugtog dyan ay ano, Baby Shark. Ayan. Continue na lang natin. Continue, continue. Ganyan lang pagde-delete ng ating mga violation para hindi tayo magka-problema. Continue. Ayan na. Dinelete ko na lang siya. Parehas. Kasi baka maging problema ko siya pagdating ng panahon. Kung sakaling mamomonetize. Ayan lang po. Ayan na. Wala na akong record na violation. Pero minsan pag chinek mo yung support inbox mo, meron pa rin siyang ano, next time tuturo ko kung paano talaga mabura siya. Sa Google mo siya pupuntahan. Ayan. Ayan, yung isa na wala na, pero itong isa hindi pa. Buburahin ko siya ngayon sa Google na ano, Facebook. Ituturo ko sa inyo next time. Para wala na talagang record ng violation sa support inbox. Yun lang po. Thank you po sa panonood. Bye! Follow for more!